Government loans is a very serious matter. Why? Sinangla mo kasi yung future ng iyong mga anak at mga apo. And sometimes it's even more than that. Yung alegasyon na umutang ng 7.2 trillion yung nakaraang administrasyon, hindi kasi yan pareho ng umuutang ka lang sa kapitbahay or umuutang ka sa bangko at pwede ka nang tumakbo. Dito kasi, pag umutang ka at ang garantor ay ang Pilipinas, meron tayong automatic debt servicing na tinatawag. Ibig sabihin, gustuhin mo man o hindi, babayaran mo yung utang na yan, kinakaltas yan sa budget ng Pilipinas. So kung malaki ang utang, hindi na halos makagalaw ang gobyerno. Ang katanungan, bakit ito dapat matingnan? Para magkaroon ng mga batas na kung saan lang at ano ang parameters kapag ikaw ay uutang. Not like in the situation of the pandemic na ang mahal-mahal ng testing na binabayaran ng bawat tao, ang laki-laki ng nagastos ng PhilHealth dun sa testing. Sinisingil pa yung tao aside sa bayad ng PhilHealth. Pero nakikita natin, bilyon-bilyon ang inutang para sa testing. Dapat libre yun. Yung mata na yun, para makita natin yung kalaban natin sa giyera ng COVID, should have been for free because umutang tayo ng iilang bilyon para maka-provide ng testing sa mga Pilipino. So why is it important to talk about this? Kasi hindi pwedeng may blanket authority lang eh. Just like what we saw in the pandemic. Nung pandemic kasi, parang naging excuse na umutang kaliwa't kanan. Example, when we were dealing with vaccines, ilang bilyon ang inutang para sa bakuna, but when the vaccines were there, napakahirap nung distribution and accessibility. Kasi meron ka pang mga powerful people na dapat tawagan para magkaroon ka ng share ng bakuna dun sa grassroots level. So, accessibility was a problem. Politicizing vaccine distribution was another problem. And then the prioritization, nung andudun ang mukha ng impeksyon, may bakuna naman, pahirapan. Para bang, I hope I'm wrong, but apparently, there was the intention of creating an artificial shortage. Alam mo yon, kunyari walang stock, pero andudun naman yung kanilang mga buffer stocks. Para kapag kunyari walang stock, syempre may demand yung tao, bibili ka ng sangkatutak. But the major problem there is we lost that opportunity of vaccinating the vulnerables. Na kung saan, by the time na yung DOH naglalabas ng guidelines, wala na eh. Marami nang matay, marami nang mga nahawa. Kasi nakita naman natin na yung protection ng COVID vaccine is not really that long term. So nakita naman natin na ang daming inutang para sa bakuna again.
That's a no-no. So, loans should be dealt sacredly. Kasi minsan madaling umutang, pagkatapos bahala na si Batman dun sa bayaran. Eh, ang problema, kunyari ngayon, meron tayong monkeypox na naging mpox, and apparently the virus is mutating fast. It will not entail a situation like COVID. However, when the WHO declares a public health emergency of international concern, it simply means prepare your war chest. Prepare your budget para meron kang panglaban kapag ito ay lumaki pang lalo. So, ito ang problema natin ngayon. And then we also have problems on climate change. Ang dami nating problemang kinakaharap, pero ang pinakamalaki nating harang sa ating paggalaw at pag-unlad ay yung sangkatutak na utang na hindi naman natin alam kung tayo ay nagbenepisyo, pero pilit na pilit at wala tayong magawa, hindi binabayaran ng ating bayan, ng ating mga kababayan.
Thank you, ma'am.